Oh, nako na nga mo atubangan alangan ko dili nimo tagaan.
<laughs>
Isa lang. Abot ka dito. Uy, isa lang hoy, umana inyo. Isa lang.
Mga dato.
Salamat sa grasya dong. Uy, isa ra uy. Thank you.
Hey Matas, na ako karon sa akong lugar sa K P S. Siyempre, taga diri man ko. Naay gusto magpa-shoutout mga silingan nako. Siyempre Matas, kana mga simple nga shoutout dili na to na angay ikadalo. Kay ato nang mga camping, mga followers, viewers, og isa pa mga silingan nako na. So nasa sa akong likod Matas, gusto sila nga makita sa video or kamera. Dili na to ikadalo. Matas, taga K P S.
Hi!
Pangalan? Wow, gwapa kay na tong. <laughs>
Roseanne, hi!
Oh, shout out.
Bye! Mapista ta sa Sigway!
Pahapon niya ito mga followers.
Bye!
Thank you. Matas, followers na to na, viewers na to na. Napay ba Matas? Nanghalay pa si Adot Sumbilon. So daghan na Matas. Salamat mga mga gatanaw sa itong video Matas. Bisag wa giganahan, gatanaw gihapon. Pero gibiliban nako Matas, dara.
Ay, day!
Mga friend na to Matas.
Papa Abdul, Papa.
Oh ha. So dili na to na angay kadalo Matas kay ngano man kinsa gud ta nga mag-ingani ta. Ultimo lang ta Matas, naningkamot lang ta ning social media nga makabugas, pero sa tinuod lang Matas, nalipay po ko nga giingnan ko nila mapakita sa kamera. Oh, di ba? Daghan ta natagag kalipay mga Tats. So, salamat sa inyong tanan. Unta dili mo mawala pagsuporta sa ko ah. Oh, babis kamera.
Bye!
Gibiyaan naman ko. Oh, ninabot. Napay nabot. Abot kailan ba ni sa ko ah. Matas, mga silingan ako ni Matas. So, shout out sa K P S. K P S, Labangal, General Santos City. Diri ko nagdako. Diri po ko nagkautang-utang. So, mabayra to na pohon. So, shout out sa inyo taga K P S diya.
So lami sa piling mga tats, nakahatag tag kalipay sa mga tao mga tats nga bisag sa kamera lang sila makita, nalipay na sila. So nalipay pud ko. So daghan kay salamat sa inyo da no. Ang ako mga silingan sa K P S, wala ko nagdahom nga ingana ang pagtagad niyo sa ko, wala ko nagdahom nga ingana ang pagmahal niyo sa ko. Unta dili mo maotro para maabot ang panahon, dili lang kay Coke ang akong mahatag sa inyo ha di ano. So daghan kay salamat sa inyo ha. Unta naagi po mo perminti sa atong mga video. Usbo na ko, salamat sa tanan taga K P S diha.
Dati po kong construction boy, oh. Mo niya ang asawa niya. Bana. Gatanan na sa itong video. So, i-shout out to na matan. So, salamat sa inyo ano nga nagsuporta mo sa ko ah. Pohon, makahatag ko sa inyo kanang pastel. <laughs> Joke lang, joke lang. Pero Matas, promise. Karon pa lang mopalit kog merinda. Palitan ako sa merinda, duha ka case nga soft drinks og mga junk foods. Promise na.
Pa-shout out!
Oy, napa.
Ah, follower. <laughs> Hello, follower.
Matats, masilingan shout out. Salamat. Ay, napa jud. Ay, pangalan niya. Pangalan niya. Shopee?
Papi.
Ah, Papi. Abi ko Shopee. So, ana lang matats. So, lami sa piling matats nga ingana ano. So, karon matats. Palitan na to sa merinda para malipay sila. Ay, napa! Di siya na to palongo. <laughs>
Shout out lagi dito.
Oh, magpa-shout out ba ka ka? Mga tas, mga kampi gyapon ni, mga advisor nako dati, unsay mga problema nako, ginaduol nako. Sa simbahan mga tas, mga ano ni ana-ana.
Hello guys.
Unsay natin mga problema, wala man tayo laganan kanang tao nga nagmahal sa tuwa. So, naa na sila mga tats.
Yes. Kami ang mga supporter.
So, salamat sa inyo mga tats no. So, tanan-tanan diya salamat. Patay di na to ni bakay pamerinda mga tats, pila ka kikis ato mapalit ani karon. <laughs> So, magdepende sa tong budget kung kung asa ato makaya ani. So, ana lang mga tats. So, WhatsApp na lang no.
Oh, pinti na ka
Sige te. Te, basta isa ka pamilya, isa ka ano para dili magmahay. Ay! Isa ka pamilya, isa ka litro. Ali dire.
Oh, nara dali. Dali na ang basyo yun. Ang basyo uli.
Ah, si Tersina na bahala diya.
Oh, Michelle. Oh, na ko nang imo atubangan alangan ko dili.
<laughs>
Uy, isa lang. Uy, isa lang hoy, umana inyo. Isa lang.
Madato.
Salamat sa grasya dong. Uy, isa ra uy. Thank you. Isa, isa, isa lang. Dali na lang gudi. Uy, ako.
Sige te, dugay te, bisag ko lang te.
Oh, dara.
Dugangi lang te.
Og diri lang tama atong video mga tats. Salamat sa taga K P S no. Og ilihog na lang po og share diha. Salamat.